Ang daming tinapon dito ng mga Starbucks. Oh. Hala. Ano ba kukunin ko mga ka-friendships? Baka hindi na ako <laughs> makabalik dito. Kasi napakataas po yung ano po yung dumpster. Pero susubukan ko po. Ang dami kong tinapon, oh. Sayang naman kung hindi ko makuha. Saglit lang po, ha? Lulusob siguro ako nito. Ang dami, oh. Naka-box pa yung iba. In. Ayan, oh, ang dami. Pero parang ang taas kasi, hindi ko ma... I'm not sure kung makabalik <laughs> ako. Pero dito na po ako. So, titingnan ko. Ang dami, oh. So, hindi ko makukuha lahat. Ang lamig pa naman. So, ayan, oh, may... Ay, hindi na maganda. Walang daming tinapon. Oh, ayan po, oh, mga ka-friendships, may saging. Kuha lang po tayo konti. Hindi ko kukunin lahat. Ang dami. Ayan pa, oh. Hindi ko kukunin <laughs> lahat. So, ako'y, ah, agay, ako'y aalis na po dito. Alam nyo, hindi pa nagsara yung, yung store. Baka mahuli ako dito. Oh. Ayan po, alis na po ako dito mga ka-friendships. Ayan, ito lang kukunin natin. Kunti lang. Alright, bye-bye na po. Tingnan yung mga ka-friendships. Punong-puno po yung basura nila, oh. Ang daming pagkain, oh. May mga apple. Ayan. Wala. Ang dami. Eh, hindi na maganda yung pineapple, oh. Oh my God. Hala, ang dami. Ano? Tingnan nyo, oh. Hala. Hala, ah. Frozen. <laughs> Okay. Ano, oh. Ang laki nito. Hala. Frozen. Oh, ayan, oh. Frozen. Pwedeng pang ano, Thanksgiving, turkey. Ay, Diyos ko. Ang, may pineapple dito, oh. Kunin natin. Ito hindi na kasi ano. May apple pa, oh. Ang daming apple. Ayan pa, apple. Kukunin natin. Ibigay natin yan sa co-workers. Oh my.
Hala ko. Parang, ayan, oh. Hmm. Hindi ko alam. Hindi ko alam anong meron dito, pero, ayan. Oh. Ayan. So, pwede, pwedeng pwede po ito, mga ka-friendship. Tinitingnan po ako sa, ano, na wala po akong pakialam. Basta kay makuha natin ang makuha natin dito. May biscuit. Uy. Ang daming apple. Hmm. Ibigay natin yan sa mga homeless. Baka may mag-ano dito na homeless ba. Hmm. Uy. Ay, punong-puno po yung basura. Oh my goodness. Malamig pa naman yung panahon ngayon. Uy, ano kaya to? Oh. Oh, ayan. Uy, butas. Hindi ko alam. Ano pang makukuha natin dito? Haba. Uy, may nakita po ako ditong hmm, baka naman para may tapon ba na maganda. Ang haba. Ayan po. May pusa. Hmm. Ayan. Puro naman mga <laughs> taas. Uy, wala na. Ayoko nang mag-ano.
Hmm. Wala na po, pero ayan. Ito po yung nakalkal natin mga ka-friendship. So, ayan, nandito. So, ngayon po, ako'y aalis na dito. May ano po dito, yung parang hindi na maganda yung apple. Pero I think okay naman. Chinecheck ko naman. So, ayan po ito. Ito yung jackpot natin, turkey. Oh, pang ano ito, pang Thanksgiving. So, alis na po ako dito. Paalam! Hello, hello, hello! Magandang buhay po sa lahat ng aking mga ka-friendships. So, for today's video, ayan po, kararating pa lang ng bahay. Galing po tayo na masura at ito po yung nakalkal natin kay Mister Bean sa, um, sa unang dumpster po mga ka-friendships. Uh, madami po silang tinapon na mga Starbucks. Ayan po, oh. So, mga pumpkin spice latte. So, ayan po, uh, ang dami po nilang tinapon dito ng mga coffee. Ayan, sobrang dami talaga, hindi ko po nahakot lahat. So, ito lang po yung pwede kong iuwi sa bahay. At saka, um, ayan po, uh, hindi pa po nag-close yung store. So, dali-dali po ako. Quick dive po yung ginawa ko mga ka-friendships. And then, uh, banana. Pero hindi ko alam kung pwede pa itong <laughs> banana kasi I think mas kasi malambot-lambot kunti siya. So, hindi ko alam kung ipamimigay ko pa ito. Um, tingnan natin bukas kung may, you know, kung may gusto ng saging bukas. Pangalawang dumpster naman po mga ka-friendships, marami po tayong nakuhang mga prutas. So, ayan po, oh, pwede ko po itong i-juice, yung mga apple. Tapos, pag mga ganito po, pag mga ganito, syempre, pamimigay po natin yan sa ating mga co-workers. So, itong pineapple, pwede ko itong i-juice yung pineapple po. So, um, napakaswerte ko po kasi nakakuha tayo ng mga prutas. Ayan, magagamit ko po ito. At saka, ito po, um, ayan, gagamitin ko din ito mga ka-friendships. Juice ko din ito. Lahat ng nakuha ko sa ano kay Mister Bean, gagamitin ko po ito mga ka-friendships. Gagawa po ako ng juice. So, yung pinaka-jackpot po natin, hindi magpapatalo. Si Torque. <laughs> Ayan, oh. Kung nakikita nyo, nag-ice-ice pa talaga <laughs> mga ka-friendships. Bagong tapon, napakaswerte ko po kasi alam nyo, malapit na Thanksgiving this coming Thursday. So, ibibigay ko ito sa lucky na mabibigyan ng turkey bukas. Ayan po. Hala, grabe. Napakaswerte ko talaga. Sobrang laki din, oh. Tingnan nyo naman.
Ang laki-laki po mga ka-friendships. So ayan po, abangan nyo po ito bukas. Pakaswerte natin. Uh, thank you Mister Bean sa mga grasya na binigay nyo kay Friendship. So ayan po, nag-uumapaw po ang mga blessing na ibinigay sa atin ni Mister Bean. So ayan, um, i-arrange natin ito. Ayan po. So ayan po mga ka-friendship. So maraming maraming salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawang uh, panunood ng aking dumpster diving adventure. At sa hindi pa po nag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, mag-subscribe po kayo, Lowela Mula Tempel. At huwag niyo pong kalimutan, i-hit po ninyo yung noti- notification bell para updated po kayo sa mga new upload video na ayan, i-upload ko po. So ayan lang po, maraming salamat po sa inyong panunood at sana po ay patuloy niyo po akong suportahan at uh, i-share po ninyo ang, ang video na ito sa inyong mga social media, especially po sa inyong Facebook account. So maraming salamat po at uh, ayan po, mag-iingat po kayo lahat dyan sa Pinas, and uh, God bless, and uh, always remember, be kind to one another. Alam, bye!